Halos maiyak ang miyembro ng BINI na si Maloi matapos ang isang insidenteng naganap kagabi sa isang sikat na restaurant sa Batangas. Habang kumakain kasi siya ng hapunan kasama ang kanyang pamilya ay makikitang dinumog siya ng kanyang mga fans upang kuhaan siya ng litrato at video at upang magpa-picture na din sa kanya. Makikita nga sa videong ito na tila hindi alam ni Bini Maloi ang kanyang gagawin habang pinagkakaguluhan siya ng mga tao. Hindi lang kasi siya ang apektado, kundi nadamay din ang kanyang pamilya na hindi makakain ng maayos. Halos itutok na kay Maloi ang mga kamera para picturean siya at yung iba naman ay may mga flash pa habang nagpipicture. Kapansin-pansin din sa litratong ito na tila medyo emosyonal na si Bini Maloi matapos madamay ang kanyang pamilya sa kaguluhang naganap. Although makikitang medyo nakasimangot na siya, hindi naman siya nagalit at wala naman siyang sinabi habang dinudumog siya. Pero hindi ito nangangahulugan na okay sa kanya ito. Baka ayaw niyang sitahin yung mga tao kasi syempre baka ma-misinterpret naman siya. Alam naman natin na nag-aabang lang din ang mga bashers ng BINI na gumawa ng issue against sa kanila. Bilang isang sikat na celebrity ay trabaho niya talaga paminsan na paunlakan ang pagpapapicture ng mga fans. Pero sa sitwasyon na ito, hindi talaga tamang lugar na kulitin siya habang kumakain siya kasama ang kanyang pamilya. Ang co-BINI member ni Maloi na si Jhoanna ay hindi din nakapagtimpi sa nangyari. Ayon sa kanyang tweet, "A true Bloom knows how to respect and be inclusive. Don't consider yourself a Bloom if you can't include that in your vocabulary." Ayon sa fandom ng BINI na Blooms, wala namang problema na magpa-picture kay Maloi o kaya naman na starstruck ka matapos mo siya makita in person. Pero dapat daw ay nasa tamang lugar. Ni hindi man lang daw nirespeto ang kanyang privacy at personal space. Matapos mag-viral ang pambabastos incident na ito kay Maloi, ay isinare naman ng kanyang nanay ang post na ito ng fanpage na Bloom Philippines na nagkukondena sa ginawa ng mga so-called fans. Meaning ito din ang sentiment ng pamilya Ricalde sa insidente. Ayon sa post ng Bloom Philippines, "Reminder, the girls sincerely appreciate your support. However, we kindly request that everyone respect their time and privacy, particularly when they are with their families. Please be mindful not to intrude into their personal lives. While they will certainly engage with you if they have free time, we ask that you avoid interrupting them, especially during meals. We understand that sometimes this is unavoidable, but let us all strive to show respect not only to the girls but also others around them." Sa ngayon ay hindi pa nagbibigay ng isang opisyal na pahayag ang management ng BINI sa naturang insidente. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens. "These aren't even real fans kung tutuusin. Mga clout chaser lang na gustong may ma-post online for attention. Kitang-kita naman na nilang nakasimangot yung tao, todo picture pa rin. Tas sila pa yung magpo-post ng ang sungit pala ni Bini Maloi, kayo na ang humusga. Haha, ganyan din yung sa volleyball player, tsaka dun sa Diwata."